Oh.
Oh! Aray ko! Gago!
Wala bang ano?
Mama lang si Papa.
Ewan ko, bakit?
Paglalaruin ko kayo. Naglagay ako ng tubig sa plastic eh.
Anong laro ba yun?
Basta yung batuhan.
Batuhan?
Mm. Tatalian ko kayo sa
Eh baka naman ako'y mabasa.
Hindi. Basta si Papa ang anuhin natin.
Dadayain natin.
Mm.
Nang makaganti ako. Angela, tawagin mo si Papa mo. Sabihin mo may gagawin. Para makaganti-ganti wa dito kay Baysok.
Ano yon?
Ay, ewan dyan sa anak mo, me.
Ba't ano ba ginagawa nyo dito?
May challenge nga ako.
Challenge.
Yung ano, naglagay ako ng tubig sa plastic tas yung batuhan na may piring.
Sige! Sino kalaban ko? Ikaw?
Si Mama.
Mama mo?
Alangan.
<laughs> Sige, game! Tara! Nasaan?
Ayun, dun. Dali niyo yung bangko, ma.
Sige.
Ano ba to?
Tatalian ko kayo sa mata. Papa, talian mo si Mama.
May tali pa? Kala ko.
Talian mo si Mama.
Uy, Ginoo.
Papa, talian mo si Mama.
Huwag kang mandaya!
Ano?
Talian mo si Mama.
Daya pa naman, napakadaya mo pa naman.
Talian mo si Mama.
Eh, sino magtatali sa akin?
Ako.
O, sige.
Para walang daya.
Daw, tingin. Baka dayain niyo ako mag-ina eh.
Sasabihin, hindi.
Mahirap na.
Sabihin ko pag game na.
Oo.
Ari.
Hmm.
Ay, grabe naman kay...
Eh, baka ang daya ka eh.
Okay, ako magtatali sa'yo.
Ako na una?
Mamaya, wala pa nga eh.
Sino ba mauna bumato ako?
Si Papa. Mamaya pag sabihin ko pag game na.
Ano ba yan?
Ah, bato-bato pick kaya.
Wag na, sabihin ko yun.
Eh, paano makikita?
O sino si Princess magsabi? Oo. Oo.
O, game.
Oo.
Sabihin ko.
Sige.
Bato, bato, pick.
Okay, Papa, ikaw una.
Oh, talo ka.
Ako na?
Ah.
Oo.
Okay.
Okay. One, two, oo.
Ako na ha? Oh! <laughs> Sa Paul!
Okay, okay. Ma, ikaw na, ma, ikaw.
Ako naman!
Okay.
Ma, ikaw, ma, ikaw.
Ako naman!
Ako na? Ako na ulit?
Ako! Oh.
O, ikaw na pa, ikaw na. Ikaw na.
Parang nakikita mo yata ako, be.
Kung hindi makikita, eh, siyempre, alam ko kanina kung saan ka nakatayo.
Oh! <laughs> Sa Paul!
O, mamaya. Si Mama naman, si Mama, si Mama.
Ako! Ako ulit!
Si Mama!
Hindi.
Aray! Ang lakas naman nun!
Okay, ikaw na pa.
Ako na?
Mm-mm.
Ikaw.
Hindi kaya yata tinatamaan si mama mo.
Tinamaan na sa ulo.
Oh! <laughs> Okay, isa pa?
Yung isa pa. Okay, ikaw na pa.
Oh, ikaw!
Ma, ikaw na.
Ay. Mabagal.
Daya naman yata, parang nakikita mo yata ako, be.
Hindi.
Oh. Oh!
Ano? Ako na?
Oh, game, game. Si mama na, si mama, si mama, si mama.
Ako?
Si mama. 1, 2, 3, go. Ikaw na pa, ikaw na pa.
Eh.
Ako na?
Oo.
Oo.
Oh! <laughs> Okay na!
Kami naman.
Aray ko!
Oh, di ba sa pool?
Puta rin, isma na tayo. Di na niya.